Yes mga bay, good morning. Maayong buntag adlang Domingo karon mga bay. Pero ayan oh. Mga palayan dito sa kapaligiran ko. <laughs> Samahan niyo po ako, punta tayo sa iyo ngayon dahil may papalo up tayo sa ating cellphone. So, sakay muna tayo ng train dito banda mga
Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Yes mga bayog inday, naa na ta di karon sa Aotsuka Station. Papunta na tayo sa Kanayama. Siyempre dadaan tayo ng Nagoya. Andito na yung ating train mga bay, mga inday. Kana atong train sakyan padong sa inyong kasing-kasing. Este sa Kanayama Station diay mga bay. So mosakay na ta. So mga bay, nakasakay na ta dinhi sa Aotsuka Station. So mo transfer na po ta sa Sukaguchi. Ayan mga bay, naka-plaster na ta din ang dapita. Yes, napakadali lamang po at nandito na tayo sa Sukaguchi at lilipat na tayo, mag-transfer tayo ng train papunta na sa Nagoya, then Kanayama po. Andito na tayo sa Sukaguchi Station. Ayan, maglipat tayo ng train sa kabila po. Papunta na yan sa Nagoya, then Kanayama tayo magbaba mga bay, mga intay. So ang atong video for today is bisdak tayo. Ayan, maghintay tayo saglit ng train na galing pang Utsunomiya. Ayan po, nandyan na yung train natin na sakayan papuntang station ng Nagoya, then after Kanayama po tayo bababa. Ayan po, siksikan na ang mga tao dyan sa loob. At siyempre hindi tayo nakaupo, tayo lamang. At sa madaling sabi ay nandito na tayo sa Kanayama po. Ayan, bababa na po tayo dahil napakabilis lang ang takbo ng train dito mga bay, mga inday. So, ang video natin ngayon ay salitang mekos-mekos lamang, may Bisaya at Tagalog tayo for today's video. Ayan po, akyat na tayo, papunta na tayo sa second floor para maka-exit na tayo sa Kanayama Station. Ito na po, ito yung second floor at lalabas na tayo dyan at papunta naman tayo sa subway. Ayan, nilabas na natin yung ating Manaka card. Ayan po, at itatouch lamang ganyan. Tut! O, ganon, di ba? Ayun na po, labas na tayo sa Kanayama Station at maghanap na tayo ng subway. Ayan po yung harap ng Kanayama Station. Nung paglabas na paglabas nyo, ayan po ang makikita dito po sa Kanayama Station. Ayan, nabulol na po yung inyong lingkod na lagi nakatayo dito sa bansang Japan. Ayan na po yung paglabas ng Kanayama Station. Ayan po yung makikita natin. Ayan na si Pobre. Kumbaga, char-char lang mo. Ayan na, diba? So, papunta na tayo ngayon sa subway po. Ayan, kung saan papunta tayo sa Aratama Bashi po. Ayan na po, baba na tayo sa subway. Opo, ayan, ilabas na natin ang ating mahiwagang Manaka. Ayan, enter na naman tayo at pasok na tayo sa subway. Ayan po, linya tayo sa number 1. Ayan na po yung hagdanan pababa.
papunta sa subway at papunta po siyang, ayan, Aratama-bashi. Yan po ang ating pupuntahan ngayon. So, yes, at nandito na tayo sa baba at yan po ang makikita natin dyan sa subway. Ayan po ang labas at ang, ayan sa kabilang linya naman yan. Yes, habang wala pa yung train, video-video muna tayo, mekos-mekos. Ayan na po yung train natin at parating na po. So, ayan na po yung train natin papunta ng Aratama-bashi. Ayan po, dito po tayo sa subway. Number 1 po, kung magpunta kayo dito sa Aratama-bashi sa may Aeon Mall. Opo, number 1 po ang ating linyahan dito banda sa subway ng Kanayama Station. Okay po, hintay na lang tayo saglit dahil maglabas na yung mga tao galing dyan sa loob. Ayan, napakadisiplina kasi tingnan nyo po, hindi talaga siksikan. Talagang tumabi yung mga Hapon. At pagkatapos ay pasok na rin tayo. Ayan, so hindi talaga magulo-magulo, mekos-mekos ang buhay dito sa Japan. <laughs> Okay mga bay, mga inday, tamang upo at tamang chill lamang po. Hintay na tayo saglit dahil mabilis lang ang takbo. Ayan mga bay, sa madaling sabi ay nakarating na tayo at hintay na natin na buksan ang pintuan ng ating sinasakyan na train. Ayan po, nakalabas na tayo. Nandito na tayo sa, ayan, Aratama-bashi. Ayan po, nandito na tayo at hanap tayo ng exit number 8. So, akyat tayo dyan banda. So, lakad tayo at yan pala yung ating sinasakyan na train. Ayan. So, ayan, may papunta na yan sa kung saan ang kanyang destination. Napakadali lang talaga buhay dito sa bansang Japan. Hindi magulo, hindi mekos-mekos ang life. Ayan. At tayo'y magbababay na sa ating train na sinasakyan. <laughs> Yan po, after that, akyat na tayo at hanap na tayo ng ating exit number 8. Ayan, yan yung hagdanan natin. Paakyat na yan sa exit. At siyempre, hindi tayo akyat yan sa hagdanan nun. Hinihingal-hingal na nga ako. Siyempre, dito tayo sa nakatayo lamang at aakyat na yung ating hagdanan. <laughs> O, di ba? Hingal-hingal kaya. Hingal nga ako habang nagbo-voice over ako. Eh, akyat pa kaya, o, di ba? So, madaling sabi, nandito na tayo at lalabas na tayo sa exit, mga bay, mga inday. So, hanap tayo ng number 8. So, ilabas na natin ating mahiwagang card na Manaka. Ayan, gaganyan lang. Napakadali ng buhay-buhay dito sa bansang Japan. Ayan. Toot. O, diba? Labas na tayo. At nahanap natin ang number 8 exit. Nandito na tayo. Ayan, akyat na tayo mga bay, mga inday. Ayan. Kaya ko kaya ito, hindi kaya ako hingalin. Oh my God. O, ikaw na bahala dyan.
Hingal mga bay. <laughs> Akyat naman tayo dito sa pangalawang hagdan. <laughs> Ito yung exit natin, number 8. Makikita natin ang kalsada na. Yan, hinihingal eh. Ha?
Ayan po. Ang subway.
O di ba? Sabi sa inyo, oh, hangak-hangak pa more, mekos-mekos. For today's video po ulit-ulit ay bisdak ang ating gamit ngayong salita, mga bay, mga inday. So, ito na yung kinalabasan ng ating exit. Ayan, makikita natin. Ang ilalim po niyan ay train station. Super ganda talaga dito sa bansang Japan. Ayan po yung Mega Don Quijote nila dito banda. At ang tapat naman niyan ay ang Aeon Mall, na napakalaking mall dito sa Aratama-bashi. Ayan po, dito po ako pumunta dahil kunin ko po yung aking Netflix o ina-apply ko pa pala siya. At i-check lang yung ating cellphone kasi tingnan natin kung may insurance pa o hindi pa ba nawala. At thank God naman ay nakarating tayo dito sa Aratama-bashi. Napakalaking mall po ang itong Aratama-bashi po na Aeon Mall. Ayan, papasok na tayo sa loob ng mall. Ang hingal-hingal pala mag voice over, Diyos ko Lord. Ayan, dito na tayo sa loob. Ayan, tamang chill-chill lang si Pobre. Ayan, kaya mo yan, Pobre. Ayan, ayan na po. Akyat na tayo at ito ang makikita natin sa loob. Ayan, malapit na tayo. At yan po ang ating punteriya ngayon, mga bay, mga inday, Aeon Mall. Ayan po sa loob. May staff po silang Pilipina at iba-iba pang lingwahe ang ating makikita dyan.
At sa madaling
Sabi, ang daming mekos-mekos at inassist na po tayo ni ma'am. Shout out to you, ma'am. Ayan po, at madaling sabi ay tapos na tayo, mga bay, mga inday. Ang iyo shop po ay matagpuan sa Aratama-bashi, Aeon Mall sa second floor.
ang
Ayan po, at tapos na tayo, mga bay. At magpaalam na tayo. At ayan na po.
Ma'am, nakalimutan ko. Babay nga pala. <laughs> Ayan, tapos na tayo dito sa AU. Tapos na yung ating appointment. Yes, maraming salamat.